Hello guys! Ano po ba yung pinagkaiba ng flag content or flag at saka po ito pong flag for behavior? Guys, magkaiba po yun ha. Ang flag content po, ito nga po guys yung atin pong content or atin pong video na meron pong violation. Yan po guys yung flag content. At mas mabilis nga po natin ma-delete ito pong flag content po na ito. So pwedeng pwede po natin siyang i-delete at mas madali nga po natin alisin yung flag content po natin doon po mismo sa atin pong recommendable account. Okay, so ano naman po ang flag for behavior? So ito naman po guys is dalawa po yung pong ating nalabag po na violation. Ito nga pong partner monetization and content monetization. At kung mapapansin nyo nga po, pagka meron nga po tayong flag for behavior, so guys, no, kung mapapansin nyo po, nagiging not payable or nagiging on hold po ang atin pong sahod once po na meron po tayong flag for behavior. At bakit po ba na on hold or not payable po ang ating sahod is just because po na meron pa po tayong mga existing na violations or restrictions po na hindi pa po natin nalilinis or nade-delete talaga. So, just make sure nga po na i-delete na po natin, linisin na po natin ang ating pong violations or restrictions. Kasi guys, na sobrang tagal po bago po mawala ay pong flag for behavior or eto nga pong not recommendable po na account. So, it takes 3 or more months po guys. Pagka nakaranas po tayo ng flag for behavior or kung meron nga po tayong not recommendable na account. Kaya kung maaari guys, no, yung lahat po ng atin pong mga violations or yung mga sinauna pong violations po natin ay linisin na nga po natin at i-delete na nga po natin bago po mahuli po ang lahat. Okay? So, yun lamang po guys. So, I hope po na may nakatulong po. Ayan po. So, pa-follow na lang po. Thanks for watching. God bless us all. Bye-bye.